Hello po mga Scorpio. Ito po ang ganap sa inyo sa kalahating buwan ng June. Ito po ay sa June one hanggang June fifteen. Paalala po na ito po ay general reading at hindi po ito personal reading mga Scorpio. So simulan na po natin. Huwag na po tayo magpaligoy-ligoy pa. Ano po ang ganap sa mga Scorpio sa kalahating buwan ng June? <clears throat> Ganap sa mga Scorpio sa kalahating buwan ng June. Ganap sa mga Scorpio. May kilala ka ba, Scorpio, na Libra, Aquarius o Gemini, babae? Maring yan ay nanay mo, ante mo, ate mo, kaibigan mong babae. Aquarius, Scorpio. Maring siya ay may pag-travel. O ikaw yung magta-travel papunta sa kanya. May tao kasi dito magta-travel eh, babiyahe. Ang dahilan ng pagbiyahe, maring nakabili ng bagong bahay na lilipatan niya, o dahil sa negosyo, o meron siyang apply ang trabaho, o dahil sa meron siyang uh, papasyalang lugar, o kung ano mang ano mang dahilan ng pag-travel niya sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Maaaring ikaw ang tinutukoy o itong Libra, Aquarius o Gemini, Scorpio. Dito, may tao dito ang matitempt gumawa ng masama sa iba para lang makuha niya ang gusto niya. Ayan, may masamang balak itong taong ito, Scorpio. Pinag-iingat din siya, pinag-iingat din siya sa paglabas-labas niya ng bahay, lalo na sa gabi, Scorpio. At maaaring ang taong ito ay ma-stress sa kalahating buwan ng June. Ayan. Maaaring ang tinutukoy, ikaw o itong Libra, Aquarius na Gemini na babae na ito. Pwedeng nanay mo yan o kung sino pa yan sa buhay mo, ha? Scorpio. Scorpio. Ang maaaring matempt gumawa ng masama sa iba o siya ay matempt gumawa ng masama sa iyo, Scorpio. O ikaw yung matempt gumawa ng masama sa kanya, Scorpio, sa kalahating buwan ng June. Ayan, nagbabalak yan ng hindi maganda sa kapwa niya. O maaaring sa'yo, Scorpio. Dito, may uh, pagbabagong mangyayari sa'yo. May pagbabago ba? Hearts ito. Kung magka-problema ka, Scorpio, o may tao dito magkakaproblema.
May tao dito ang magkakaproblema, Scorpio, sa kanyang love life at sa pamilya, sa pamilya niya. O meron siyang gulong kakasangkutan, Scorpio. Pero malulutas din naman yan, Scorpio. Pwede nangyayari na yan sa ngayon at malulutas yan sa kalahating buwan ng June. Maaari din naman na kung mangyayari pa lang yan sa kalahating buwan ng June, huwag kang mag-alala kasi malulutas din naman yan, Scorpio. Maaaring ikaw ang tinutukoy o itong Libra, Aquarius o Gemini. Maaaring ikaw yung magka-problema sa isang Libra, Aquarius o Gemini, o siya yung magkakaproblema sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Six of Spades, Scorpio. Magkakaroon ka ng mga maliit na pagbabagong mararanasan. May mga tao dito, may mga tao. May tao dito ang magkakaroon ng maliit na pagbabagong mararanasan, Scorpio. Yan ay mga improvements na manggagaling sa trabaho niya o sa pakikipagrelasyon niya, Scorpio. Yan ay pwedeng good or bad. Depende sa kung paano niya titignan, Scorpio. Pwedeng isang Libra, Aquarius o Gemini na bata sa'yo, Scorpio. Yan, maaaring siya ay magkaroon ng maliit na pagbabagong mararanasan, Scorpio. At mukhang bad yan para sa kanya. Dahil dito, mag, ah, mukhang dalawang tinutukoy ha. Pwedeng ikaw ang tinutu-, tinutukoy o itong Libra, Aquarius o Gemini. Ha, Aquarius, baka naman ikaw ang tinutukoy na magkakaroon sa'yo ng maliit na pagbabagong mararanasan. At mukhang bad yan, hindi maganda kasi bababa ang moral mo rito at mangangailangan ka ng moral support sa kalahating buwan ng June, Scorpio. At, uh, mag-ingat ka sa aksidente na pwedeng mangyari sa'yo sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Teka, ang katilalamunan ko. Teka, napapaubo ako. <clears throat> Ayan, Scorpio. At, uh, mag-ingat ka rin sa sakit dahil maaari kang magkasakit sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Maging malinis ka sa katawan para hindi ka magkasakit. Dahil maaari ka nga magkasakit, ang katinalamunan ko talaga. <laughs> At huwag kang gagawa ng masama sa iba, Scorpio, para hindi ka malasin sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Ayan, karma yun, ang tawag dun. Huwag gumawa ng masama sa iba para hindi makarma o malasin sa kalahating buwan ng June, Scorpio.
Dito, magkakaproblema ka, Scorpio. Problema sa bahay mo, bahay nyo. Uh, problema, uh, problema rin sa pamilya mo, problema sa love life, problema sa pera, pangkalatang problema at maapektuhan ka, Scorpio, sa kalahating buwan ng June. Maaaring may mga utang ka pa na hindi mo mabayaran, Scorpio. Gastusin araw-araw, poproblemahin mo din at maapektuhan ka sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Dito, kung magka-problema ka man, oh, may tutulong sa'yo dito. Scorpio, kung magka-problema ka sa pera, mukhang may magbibigay sa'yo. O may, baka may magpautang sa'yo, Scorpio, sa kalahating buwan ng June. Ayan, may tutulong sa'yo dito kung magka-problema ka, Scorpio, sa kalahating buwan ng June. Dito, magkakaroon dito ng uh, Five of Diamond. May buntis dito. Nakabuntis ka, Scorpio. Buntis ka, Scorpio. Ayan. Five of Diamond, may buntis dito. Kung hindi ka buntis, maring asawa mo ang buntis, Scorpio. Kung hindi naman, maring sa pamilya niyo may buntis na magsisilang ng sanggol sa kalahating buwan ng June. Pero maaari din naman na hindi pa yan, mag, hindi pa yan manganganak, no? Buntis pa lang sa ngayon. O baka malaman mo yan sa kalahating buwan ng June, kung hindi mo pa alam, may buntis sa pamilya nyo. O baka, baka asawa mo buntis na. Maaari din naman na baka mabuntis mo asawa mo o makabuntis ka sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Ayan, pero pwede rin naman ang meaning, meaning nito kung meron kang negosyo, may paglago sa negosyo mo sa kalahating buwan ng June. Kung meron ka namang trabaho, maaaring gumanda ang posisyon mo sa trabaho, Scorpio. Pero kung walang buntis, kasi maaaring buntis din ito eh. Kung walang buntis sa pamilya nyo, walang mabubuntis, basta walang buntis. Ito ay pagsilang ng proyekto na magtatagumpay sa kalahating buwan ng June. Scorpio, kung meron kang tinatrabaho, meron kang proyektong ginagawa sa kalahating buwan ng June, Scorpio, maganda yung resulta niyan. Maganda yung ibubunga niyan, Scorpio. Kung ano man yung pinaghihirapan mo sa kalahating buwan ng June, maganda ang resulta niyan, Scorpio. Yan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin. Ano pa ang ganap sa mga Scorpio sa June one hanggang June fifteen?
Lumabas na naman siya, oh. Four of Spades. Magkakaproblema ka, Scorpio, sa kalahating buwan ng June. Pangkalahatang problema to. Magkakaproblema ka sa bahay nyo, sa pamilya mo, sa love life, sa pera, utang na hindi mabayaran, gastusin araw-araw, Scorpio. Pangkalahatang problema at apektado ka dyan. Apektado ka at bababa ang iyong moral, mangangailangan ka ng moral support, Scorpio. Dito, may tao dito ang uh, pinag-iingat sa aksidente na pwedeng mangyari sa kanya sa kalahating buwan ng June, Scorpio. At maaaring ito ay magkasakit sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Dahil ito ay maaaring hindi, magi- hindi malinis sa katawan niya o sa kapaligiran niya, kaya ito ay magkakasakit, Scorpio. Maaaring ikaw ang tinutukoy o itong Libra, Aquarius o Gemini na bata sa'yo, Scorpio. Maaari din naman na kung ikaw ay gagawa ng masama sa iba, mamalasin ka, Scorpio. Makakarma ka. Ayan o, Nine of Spades. Hmm. Kaya huwag gumawa ng masama sa iba para hindi malasin at makarma, Scorpio. Dito, meron kang kasama sa trabaho mo o sa negosyo mo ang maaring magkagusto sa'yo, Scorpio. At magkakaproblema ka sa kanya. Sa kalahating buwan ng June, ka-opposite sex mo, Scorpio. Maaring isang Libra, Aquarius o Gemini, babae o lalaki ang gender. Ayan, ka-opposite sex mo ang maaaring magkagusto sa'yo at magkakaproblema ka sa kanya, Scorpio. Kapartner mo sa negosyo hmm, o sa trabaho mo. Dito, uh, maaaring makatanggap ka ng regalo o ikaw yung magregalo sa kalahating buwan ng June. Maaari din naman na ikaw ay bisitahin ng kamag-anak mo, ng kaibigan mo o ng kasama mo sa trabaho mo. Pwede mo reverse pa, pwedeng ikaw yung bumisita sa kanila sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Maaari din na ikaw ay maimbitahan sa party o birthday party na ikasasaya mo sa kalahating buwan ng June. O ikaw yung mag-iimbita sa kanila, Scorpio. Kung saan magaganap yung pagdiriwang, party kasiyahan, inuman, siya ang mag-iimbita, Scorpio. Dito, kung ikaw ay makaranas ng kahirapan, Sa buhay. Kahirapan sa pera, sa pag-ibig, sa pamilya, kung may nagpahirap sa'yo, ayan, makakaalis ka na dyan, Scorpio. Swerte ng kapalit niyan. Kung nangyayari na yan sa ngayon, ah, siswertehin ka na sa kalahating buwan ng June. Pero kung hindi pa yan nangyayari sa ngayon, ito ay mangyayari pa lang sa June one hanggang June fifteen, kalahating buwan ng June, Scorpio. At swerte naman ang kapalit niyan, Scorpio. Ayan o, swerte o. Swerte. Mukhang nagkaka-, magkakaproblema ka sa pera o sa trabaho mo, Scorpio, o baka sa negosyo mo kung may negosyo ka. Pero, ayan, may darating sa'yo na hindi mo inaasahang pera sa kalahating buwan ng June. Kung nagkakaproblema ka sa pera, kung nakakaranas ka ng kahirapan sa pera. Ayan, may darating sa'yo na hindi mo inaasahang pera, Scorpio, na manggagaling sa kamag-anak mo. Maaari din naman na kung meron ka negosyo, may pag-unlad sa negosyo mo sa kalahating buwan ng June, o ikaw ay yayaman sa kalahating buwan ng June. Maaari lang yan. Hindi yan sure. Maaari lang. Baka naman mayaman ka, Scorpio. O kung hindi ka mayaman, baka bigla kang yumaman sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Try mo, try mo tumaya sa loto, Scorpio. Dito, kung may magpapayo sa'yo, o baka ikaw yung magpayo sa kalahating buwan ng June, Scorpio, maaaring payuhan mo isa, isang Capricorn, Virgo, Taurus na babae. Maaaring siya ay payuhan mo at mukhang hindi niya papakinggan yung payo mo kung ikaw yung magpapayo sa kanya. O baka siya yung magpayo sa'yo, Scorpio. Basta may, may tao dito ang papayuhan at hindi niya yan papakinggan dahil ang taong ito ay may maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay. Kung pakinggan man niya yan, wala rin mangyayari. Ah, Scorpio. Kasi meron nga siyang maling paniniwala na para sa kanya ay tama. Meron din itong uh, attitude sa trabaho niya dahil din sa style ng pamumuhay niya at maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay. Scorpio, maaaring tinutukoy ko ay ikaw o itong Capricorn, Virgo o Taurus na babae. Ayan, alamin natin yung outcome sa mga Scorpio sa kalahating buwan ng June. Ano po yung outcome sa mga Scorpio sa June one hanggang June fifteen?
Ano po yung outcome sa mga Capricorn sa June one hanggang June fifteen? Ano po yung outcome sa mga Capricorn? Ano po yung outcome sa mga Capricorn? Ano po ang outcome? Apat na baraha lumabas. May third party, Capricorn, eh, Capricorn, Scorpio. Nabanggit ko Capricorn, baka third party, Capricorn, Scorpio. Ganyan po ako mag-reading ng hula ah. Talagang binabanggit ko po yung zodiac sign para malinaw. Third party, oh. May third party, mayroong third party rito, Capricorn. Capricorn talaga ang third party. Kasi nababanggit ko yung Capricorn at may lumabas ditong Capricorn, Scorpio. Teenager ito. At isa ka rin teenager, oh. Dalawa kayo dito. Hmm. Ito, teenager ito, Capricorn, Virgo, Taurus. Ito naman, teenager din, maaaring ikaw ito. Kung hindi ikaw ito, ito ay uh, Pisces o Cancer na teenager. Ang third party ay isang Capricorn, Virgo o Taurus. Pero dahil nababanggit ko yung Capricorn, maaaring Capricorn ang third party. Scorpio. Third party, oh. Hmm. May third party rito, Scorpio. At ang third party ay maaaring Capricorn kasi nababanggit ko. Maaaring bata sa'yo na mga ilang, isang taon, dalawang taon. Scorpio. Dito, may darating sa'yo na opposition at obstacle na panandalian lang. Yan ay blessing in disguise o biyaya na akala mo'y hadlang sa iyong trabaho, negosyo o sa pakikipag-relasyon mo, Capricorn. Capricorn talaga, <laughs> Scorpio. Mukhang Capricorn ang tinutukoy nito. Magkakaroon siya ng maliit na pagbabago, Scorpio. Mukhang si Capricorn ang tinutukoy.
Diba? <laughs> O, yan o. Si Capricorn nga ang tinutukoy. Mm. Magkakaroon siya ng mga maliit na pagbabagong mararanasan sa buwan ng, sa kalahating buwan ng June. Na yan ay mga improvements na manggagaling sa trabaho niya, negosyo o sa pakikipagrelasyon niya. Ah, maging sensitive siya dahil yan ay biyaya at hindi tunay na mga hadlang, ah, Scorpio para sa kanya. Maaari din naman na siya ay ma-depress at maging negative ang pananaw niya sa buhay sa kalahating buwan ng June. O baka naman ikaw yan, Capricorn. Ah, si Capricorn nga talaga. <laughs> Capricorn nga talaga, oh. Ayan. Si Capricorn nga, oh. Siya nga. Scorpio. Ang maaaring ma-depress at maging negative ang pananaw niya, pananaw niya sa buhay sa kalahating buwan ng June, Scorpio. Ayan. So, ayan po ang ganap sa inyo sa kalahating buwan ng June. Ayan. Siya nga ang third party, si Capricorn. Ayan po ang ganap, mga Scorpio. Maraming salamat po.